Hello guys! So since January 7, 2024 na po ngayon, ito po yung ginagawa ko para tanggalin isa-isa ang mga nakalagay sa aking prosperity bowl. As you can see, tinanggal ko na po yung egg at saka yung 11 na eggs po ay inuna ko nang lutuin kaninang umaga. So ang next tanggalin ay yung orange. Tapos kinuha ko na yung mga pera with red ribbon. At saka yung next ay kinuha ko na rin yung ampaw na may 168 pesos. Wag na wag pong gagastusin. Tapos kinuha ko rin yung 12 coins na tig 20 pesos. Yan, kinuha ko na rin sila. Ayan. Huwag nyo rin po itong gastusin guys, okay? Para sa isang taong abundance at success, prosperity, at of course, wealth. Siyempre, kinuha ko na rin yung laurel leaves at saka yung mga gold coins. Yung gold coins ay 12 pieces pa rin kinuha ko na. Okay. So, ang gagawin nyo guys sa bigas, syempre guys, huwag nyong iluto lahat. Paunti-unti para hanggang maubos siya. Huwag ubusin agad, okay? Sa kaya lang kainin, okay? So, ayan na siya guys.